Good morning guys. Bumili pala ako mga idol ng tulingan dito sa suki ko sa Barangay Monbon, Irosin, Sorsogon mga idol. Yan. Dito ako lagi bumibili mga idol. Dito lang yan sa Irosin, sa may Barangay Monbon mga idol. Bumili ako ng tulingan kasi gagataan ko. Yan mga idol. Saka mura lang po yung tulingan kasi ibang isda mga idol. At saka guys, bira lang kami makabili ng isda kasi napakamahal ng bili ng isda. Grabing mahal ng mga isda ngayon mga idol kasi dumaan yung bagyong Kristine kaya medyo mahal mga idol. At saka mga idol, shout out sa binilihan ko nito kay Ate Chinita. Yan. Ito na nga guys yung binili ko kanina tulingan, ginataan ko mga idol. Yan. Haluan ko yan ng pichay. Yan. So guys, luto na po yung tulingan na ginataan. Tapos nagpitas ako ng sitaw. Pinakuluan ko lang mga idol. Oh. Tayo mga idol.
Yan na nga guys, ang sarap ng kain ko. Ginataang tulingan tapos pinakuluang sitaw lang. Bagong pitas ko yan mga idol. Sapat na. Ayan mga idol. Gulay lang. Ayos na. Shoutout sa mga followers ko, viewers, mga friend. Thank you so much sa inyong lahat mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Hanggang dito muna mga idol ang aking video. Thank you for watching, mga idol.